Magandang umaga sa inyong lahat, tanghali man, hapon o gabi. Uh, ito po si Brother John ng Karaoke, Pananampalataya at Katotohanan. Uh, it's gonna be my last uh, broadcast sa buwan lang na to ng November. Pagpasensya nyo na yung mga kalat ko dito sa unahan <laughs> kasi uh, harvest season ng pomegranates dito tsaka persimmon, tas may kamatis pa rito. At uh, yung apple, na ani na yung uh, mga apples ano mga nakaraan. Uh, marami pa akong aanihin dito, dalawang puno. Bababayaan ko na lang maglagpakan sila. At hindi ko kasi maasikaso masyado. Ayan. Uh, either pamigay o ilagay sa fridge uh, for the next uh, month o kung maasikaso ko pa. Anyway, meron akong gustong uh, uh, nais ibahagi sa inyo rito. Ito'y patungkol sa Matthew chapter twenty-four. Kinakailangan itong uh, pagkakataon na to, na ito yung separate sa doctrine at preaching ng Panginoon Kristo. At hindi ito yung makukumpara to sa ibang mga preaching niya. Kasi ito, uh, controversial to na preaching. Uh, da kasi naririto yung tinatawag na uh, end of the age and end of times. So, two separate things yun. Two separate uh, teachings or events na mangyayari sa mundo natin. Sa earth mismo. Ito sa mundo. Kasi uh, whether we like it or not, uh, merong mangyayari sa mundo natin. At nakikita na natin yan. At uh, nagsisimula na at magpapatuloy pa yan. Yung cycle na yon, hindi matitigil yan. Ang mundo ay, tandaan ninyo, hindi bubuti to, kundi lumalala pa siya because of man's activities. At hindi lang yon, uh, dahil sa iba't ibang mga tinatawag na natural uh, disasters too, na ang laki ng contribution doon ay ang tao. So dito sa Matthew chapter twenty-four, Then Jesus went out and departed from the temple, and his disciples came up to show him the building of the temple. Ipinakita sa kanya yung second temple na ipinatatayo ni King Herod. Kasi sa panahon na yon, si King Herod ang nagpasimulang magpatayo ng templo para malure niya yung mga Jews na suportahan siya sa pagiging kingship niya, pagiging hari niya. Uh, puppet king ng Rome, si uh, King Herod. So pinakita rito, sabi ng Matthew chapter twenty-four verse one, Then Jesus went out and departed from the temple, and his, and his disciples came up to show him build, uh, the building of the temple. Kasi yung mga, mga apostol niya ay na-amaze sa building, yung mga stones na ginamit. And Jesus said to them, verse two, Do you not see all these things? Assuredly, I say to you, no one stone shall be left here upon another that shall not be thrown down. Yung sinabi ng Panginoon sa verse two ng Matthew twenty-four, verse two, ay naganap na to noong seventy A D. At ito ay uh, binigyan na ng uh, support ng uh, isang uh, tinatawag na Jewish historian nung panahon na yon na si Flavius Josephus, na yung templo na yon ay winasak talaga ng uh, Roman Empire, ng mga Romans sa pamumuno ni Titus. At ang sabi rito, sumunod sa verse three ay, ang sabi, the signs of the times and the end of the age. Dalawa itong pangyayari na to. The signs of the times and the end of the age. Yung isa rito ay meron tinatawag na spiritual explanation, and isa rito ay tinatawag na uh, yung natural explanation, like that's happening in the world right now. Yung normal na pagpapaliwanag, normal o earthly. Sa verse three, now as he sat on the Mount of Olives, si Jesus Christ na nakaupo sa Mount of Olives. Tandaan ninyo, ang Mount of Olives, ito ang pinakapaboritong uh, mounts ng Panginoon Kristo. Dito rin siya bababa sa second coming niya, yung Mount of Olives. The disciples came to him privately saying, "Tell us, when will these things be?" Yung mangyayaring sign of the times and the end of the age. When these things be, when will these things be, and what will be the sign of your coming and of the end of the age? The signs of his coming, which is also the signs of the times. And Jesus answered sa verse four and said to them, "Take heed that no one deceives you." Bakit idiniin ng Panginoon na mag-ingat kayo na huwag kayong maloko? Dahil si Lucifer na naging Satan, siya ang father of deception. Ang pinaka-tool ni Satan until now, ginagawa niya ay tinawag na deception o to deceive. Alam niyo ba ibig sabihin ng deception? Halimbawa, ang isang tao, gusto niyang makapanloko, sasabihin niya ang isang product, halimbawa, isang etong pro, uh, produce na to, na masarap yan, magandang kulay, matamis. Pero hindi mo pa natitikman, at nung bumili ka, na-deceive ka sa kanyang tinatawag na sales talk, nung pagkain mo ay mapakla pala. So you've been deceived. Ganon din yung sa deception. Si Satan, ang father of lies, sabi ni Jesus Christ na ating Panginoon. And Satan or Lucifer discovered the art of deception. To deceive, deception. Yun ang unang-una na Nagkaroon si Lucifer ng inclination. He was, he was a, a angel and a watcher. He served, he serves as a musician sa Diyos and light bearer as angel, as watcher. But he deceived first the one third or the two, uh, the one third of angels, and he deceived Adam and Eve. That's how he do it. So makikita din natin dito na, na yung sign of times na sinasabi na do not be deceived uh, spiritually or religiously, do not be deceived. For many, verse five, will come in my name saying, I am the Christ, and will deceive many. So makikita natin dito yung tinatawag na religious side. Marami mga darating sa pangalan ko. Either pangalan ng fellowship nila, meron Jesus Christ o Christ o yung tao, sinasabi niya siya yung Kristo o siya daw yung Jesus Christ, and he will deceive many. So ayun ang pinag-iingatan sa atin, na pag may nagsabi na siya ang Kristo, huwag kayong maniniwala na siya yung Kristo, sapagkat false prophet na yun. Yung Jesus Christ nating tunay, wala dito sa earth, nandun sa kalangitan, pababa pa lang sa second coming. And verse six, you will hear of wars and rumors of wars. Maraming mga bansa, they spend their uh, uh, economy sa militarization, sa paglalaan ng malaking budget sa military, kahit nagugutom ang kanyang mga tao sa bansa niya. Halimbawa, North Korea. Mas maraming namamatay sa gutom sa mga tao doon kesa, uh, kesa uh, namamatay sa natural na karamdaman. Sa North Korea, mas maraming namamatay sa gutom. At hindi lang yon, makikita natin ang China, he, this country is building up military power. Nagsisimula na siya. Makikita natin, iilang mga tao lang yan na nagpapalakad ng ganyan na pananaw sa inner circle nila. Iilang tao lang yan. Makikita natin si Satan, kahit nag-iisa siya, meron siyang uh, ilang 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 uh, grupo ng mga anghel na sumama sa kanyang rebellion, rebelling against God, ay i-deceive nila yung mga tao. Yung mga tao naman mapapaniwala. Kasi sa deception. Tandaan niyo si Satan, pati ang Antichrist, Yung Antichrist na yon, i-deceive niya ang nation kapag dumating na yung Antichrist. Ang lahat ng nation at papaniwalain na siya ang Diyos na bumaba sa anyo niyang uh, tao, yung Antichrist. Ang sabi rito, um, there will be wars and rumors of wars, yung mga balita sa digmaan. See that you are not troubled. Huwag kayo matroubled because Jesus said, do not be troubled. In this world, you don't have peace. But remember, si Jesus Christ, siya ang Prince of Peace. Kasi yung peace o yung kapayapaan ng sanlibutan na to ay based on paper only. Based on yung tinatawag na kasunduan. Kapag yung kasunduan na yon ay nalabag, aalisin yung peace. But the peace na sinasabi ng Panginoon ay yung ibibigay sa atin at yung ibinigay sa atin ay yung kapayapaan. Nakipag uh, kapayapaan ng Diyos sa atin sa pamamagitan ni Jesus Christ na naging tagapamagitan. So yung kapayapaan na yon is eternal and forever. Hindi aalisin ng Diyos sa atin yung peace of mind sa puso natin at sa isip natin. And then sabi rito ng Biblia, uh, for all these things must come to pass. Yung nababalita niyo mga rumors of war. But the end is not yet. Hindi pa yun ang end. Verse seven, for nation will rise against nation and kingdom against kingdom. And there will be famines, pestilence, and earthquakes in various places. Yung kingdom against kingdom. Bakit sinasabi, ng, sinasabi ko na ito ay ganap na magaganap? Merong United Kingdom, Kingdom of Saudi Arabia, at yung iba pang mga kingdom. That's the earthly kingdoms. Subalit meron ding kingdoms na tinatawag na mga spiritual realms, spiritual kingdoms, na may mga hierarchy, ang mga fallen angels, at ang uh, maging ang mga anghel ng Diyos na siyang sasagupa sa mga fallen angels na yon. It's based on hierarchy din nila. So makikita din natin sa Biblia na, na kapag nangyari yung mga famines, paano nagkakaroon ng famines? Taggutom. Dahil sa kagagawan ng tao. Pangalawa, dahil sa tinatawag na mga uh, hoardings ng pagkain. Hino-hoard ang pagkain. Ayun ang cause ng famines. Man-made famines. Pangalawa, nature, natural disasters. Merong mga baha. Makikita natin ang lalakas ng mga baha ngayon. Kasi sinabi ng Biblia, sinabi na ni Jesus Christ, ang mga tao halos mahihimatay sila sa takot dahil sa balita sa mga malalagas na malalakas na lagaslas ng tubig, which is flood.
Yung mga pagbaha, makikita natin, hindi lang Pilipinas ang binabaha. Kahit Amerika, sa mga low-lying areas, sa France, sa Spain, sa South America, sa Asia, binabaha, maging, maging sa Saudi Arabia. So makikita natin yung mga bagay na yon na imposibleng mangyari pero nangyayari na kasi nga we entered now sa tinatawag na end of times. We entered, we officially entered sa time sa sa end of times na yon. Makikita yun sa Saudi Arabia, kamakailan lang, umulan ng yelo. Desert yun, ha? Hindi lang yon. Kahit yung desierto sa Sahara, Sahara Desert, nagkakaroon ng mga tubig muli. Pero matagal ng panahon na wala yon. So ano itong mga nangyayari na to? Yung sinasabi ng Biblia na yung signs of times. Signs of times nito. And then, ang sabi ng Biblia, magkakaroon ng pestilence. Mga peste sa mga pagkain. Hindi lang yan. Yung pestilence na yon ay yung plagues. Kasama yung mga sakit. Man-made man, COVID o anumang sakit yan. And earthquakes. Hindi lang earthquakes dito sa earth. Maging earthquakes sa tinatawag na uh, uh, iba-ibang mga uh, planetary system na nakikita nila. So makikita natin earthquakes in various places. Sa mga tao na nagsasabi yung baha ay imposibleng ano yan, uh, maging wakas na ng mundo yan. Tandaan ninyo, ang earth dati na to ay tinatawag na water world. Balot ng tubig. thirty-six thousand feet high ang tubig. Kasi yung nililiparan ng eroplano ay ang tinatawag na first heaven sa Bible. Dahil may gravity pa dyan. Pag above thirty-six thousand pataas na, less gravity na. So ayun yung tinatawag na second heaven. Nilalagyan, na, kinalalagyan ng mga ibang mga planets. And third heaven, which is the throne of God, sabi ng Biblia. Makikita natin na ang mundo noon, kaya nagkaroon ng kalawakan, ay dahil ano, yung tubig ay na-flash sa ilalim ng earth na nadiskubre ng mga scientists recently na ang earth natin, seven kilometers down below, ay merong napakalaking reservoir ng tubig na ten times ang laki sa pinagsamang Pacific, Atlantic Ocean or Indian Ocean.
Makikita natin doon na itinatago nila sa mga tao ang katotohanan sapagkat biblically speaking, sinabi ng Diyos na pinababa niya ang tubig. At sabi nga ng Panginoon kay Moses, sabi, huwag kayong sasamba sa mga ginawa ng mga kamay ng taong larawan mula sa langit, itsura ng nasa langit, nasa lupa, nasa ilalim ng lupa, nasa dagat, at nasa ilalim ng dagat. Kasi inunahan na ng Panginoon sina Moses sa Old Testament na huwag niyong sasabihin any creature na makikita niyo sa ilalim ng dagat. Exactly, doon ho inilibing yung mga giants eh. Nung panahon ni Noah, yung mga giants, matapos ang baha, humupa ang tubig, yung mga giants na, ng, ng, na nasa iba't ibang lugar ng mundo ay doon inilibing ng Diyos sa kailaliman ng tubig ng earth. Na kung sakaling madiskubre ng mga tao in the future, magkaroon ng sasakyan na submersible dun sa pinakamalalim na dagat na yun, sa ilalim ng dagat ng mga dagat sa earth, at makita nila yung mga itsura ng mga giants na yon na na-preserve, ay huwag sasambahin. I- ito ba ay pwedeng mangyari? Pwedeng mangyari sapagkat sinabi ng Panginoon sa Biblia, maging sa Exodus, di ba? Hanapin ninyo sa kabanata, sa, I think sa twenty. So makikita natin dito na uh, yung pangyayari na yon, ang sabi sa verse eight, all these are the beginning of sorrows. Ito na yung begin, sorrows na sinasabi is tribulation. Beginning of sorrows. Pag nakita nyo na yun, it's nag-kickstart na yung tribulation. Verse nine, then they will deliver you up to tribulation and kill you, and you will be hated by all nations for my name's sake. Yung mga Christian, three and a half part ng tribulation ay papahirapan sila ng mga Antichrist, ng mga Antichrist at yung leader ng mga Antichrist na mga tao rin na Antikristo mismo ay naroroon para i-destroy ang Biblia, i-destroy ang pananampalatayang Kristiyano sa panahon na yon. Ang sabi nga, there will be great tribulation such as has not been, been since the beginning of the world until this time, no, nor ever shall be. Pinakamatinding tribulation yon, yung darating. Sapagkat merong pitong taong tribulasyon, ika-cut short, cut off short ng Diyos, ang three, ang seven years tribulation magiging three and a half years na lang. Yung, yung three and a half years na remaining, dun isesend ng Panginoon si Elijah, At either si Moses, kasi hindi nakita mga bangkay nila. Si Moses sinabi namatay pero hindi nakita ang kanyang libingan. At kung, in, kung dalawang ito, it, sila ay yung magpipreach sa last part ng three and a half years ng tribulation, upang ang mga tao ay huwag maniwala kay Antichrist at upang manampalataya sila kay Kristo na darating sa second coming after ng seven years tribulation. And, and sabi rito ng Biblia, verse twenty-two ng twenty-four ng Matthew, and unless those days were shortened, no flesh would be saved. For, but for the elect saved, those days will be shortened. Ang elect na binabanggit dito ay tinatawag na two parts o two kinds of elects. First elect is the Israel people, Israeli people, mga Hudyo. And last na, na binabanggit na elect ay yung mga Christians, yung mga faithful Christians na tumanggap ng tunay sa Panginoon. And unless those days were shortened, no flesh would be saved, but for the elect's sake, those days will be shortened. Then if anyone says to you, look, here is the Christ, or there, do not believe. Kaya, pagkatapos na matatapos niya yung tribulation, ang sabi, yan, darating na si Kristo. Huwag kayong maniniwala, sapagkat si Kristo ay darating na merong sign sa kalangitan. Merong flash of lightnings at siya'y bababa doon sa Mount of Olives. Doon siya bababa. Ang sabi, yung flash, flash of lightnings from the east to the west. Pinopoint yung Mount of Olives doon papuntang west. Sa manggagaling yung flash of lightnings from the east? Anong east ang kalimitan na nakikita ng mga tinatawag na mga scientific, uh, mga, mga scientists o yung mga nasa uh, na, uh, na, uh, na NASA sa, sa mga telescope nila at radars nila? Yung makikita natin na flash of lightnings na nanggagaling sa Siberia, Mongolia, dumidiretso dun sa tinatawag na west, heading Jerusalem. Kaya makikita natin doon na mukhang sinasanay na tayo sa pangyayari na yon. Pati yung mga bahang nangyayari ngayon, sinasanay na tayo ng Diyos. Tinatawag na ito na ano, yung parang uh, tinetrain na tayo. Kasi marami mga tao hindi na maniniwala magiging immune. Ah, baha yan. Nung nakaraan taon may baha eh. Ah, baha lang yan. Pero hindi nila alam. This is the exactly what Jesus said na sign. Hanggang ang mga tao mag, magsawa, ah, hindi, hirap na hirap na kami. Natural lang yung sign na yan. This is the sign, times, the sign of times, and the second coming of our Lord Jesus Christ, and the end of the age. Kaya sabi rito, Kapag nakita niyo yun, ang sabi rito, immediately after the tribulation of those days, the sun will be darkened and the moon will not give its light. The stars will fall from heaven and the powers of the heaven will be shaken. Ang sabi ron, the sun will darken, iitim, didilim, magpo-post. The same happened kay Jesus Christ nung napako sa krus. Yung, yung araw, nagkaroon ng eclipse nung, nung, mama, nung namatay siya. At ang sabi, and the moon will not give its light. Nagkaroon ng tinatawag na um, a lunar eclipse. A solar eclipse sa, kapa, sa isang bahagi ng mundo, at sa isang bahagi ng mundo ay lunar eclipse naman. Solar and lunar. Didilim pareho. Parang yung stage, pinatay nyo muna yung ilaw ng stage, biglang lalabas yung actor o yung lead singer ng banda, di ba? The stars will fall from heaven and the powers of the heavens will be shaken. And suddenly, the stars will fall from heaven. Ano yung sinasabing stars will fall from heaven? Hindi ito ang mga literal na bituin. Either ito ay mga tinatawag na asteroids o mga tinatawag na mga comets. We don't know. But yung stars na binanggit dito, and the stars will fall from heaven. Yung mga stars na to, the, these are the fallen angels o yung mga mga demonic o mga mga angels ni Satan, yung mga sumunod sa kanya. And the stars will fall from heaven. Ibabagsak ng Diyos yung mga mga angels na yon at sila wawakasan ng Diyos yung kanilang dominion. At yung mga angels na yun, sabi ng Biblia sa Revelation, huhulihin sila ng mga angels ng Diyos para itapon sa tinatawag na Tartarus o bottomless pit. At ang sabi rito, and the powers of the heavens will be shaken. Yayanig. Hindi lang ang kalawakan, pati ang mga planetary system. At pag yumanig yon, yun ay yung hudyat na si Jesus Christ ay bababa. And then, yung liwanag sa silangan, yung flashes of lightnings, guguhit sa kalangitan, kitang-kita ng maraming tao. At doon makikita nila na bumababa sa mga alapaap si Jesus Christ with his tens of thousands of His angels and His righteous ones para mag-rule ng one thousand years millennial reign dito sa mundo at totally na i-restore ng Diyos ng earth as its former glory like the Garden of Eden.
Then the sun, then the sign of the Son of Man will appear in heaven. Then all the tribes of the earth will mourn. Iiyak ang lahat ng tao. And they will see the Son of Man, Jesus Christ, on the clouds of heaven with power and great glory. And he will send his angels with a great sound of trumpet, and they will gather together his elect from the four winds, from the end of the heaven to the earth, uh, to the other. So makikita natin dito, pag dumating ang Panginoon, igagather niya yung kanyang mga elect. The Jewish people, Israel. And then he will gather his uh, mga, mga righteous ones na after ng three and a half years, yung tribulation, sila nag, kahit namatay sila, nagtagumpay sila, ay bubuhay maguli kasama yung mga nauna nang ni-rapture na mga mananampalataya at sila ay makakasama ng Panginoon sa tinatawag na earthly millennial reigns ng Panginoong Kristo. Kaya ito yung tinatawag na signs of uh, the times and the end of the age. Ano yung end of the age? Yung tinatawag na paghahari ni Satan, end of the age. Yung tinatawag na merong laging digmaan, pagpatay, violence, end of the age yun. Age ni Satan yun, yung mga panahon ni Satan yun. Kasi ang Panginoon Kristo, tandaan nyo, nag, naging victim siya ng injustices din. Doon sa tinatawag na uh, uh, crucifixion. End of, uh, yung end of the age na yon, wawas, wawakasan na ng Panginoon yung paghahari ni Satan. Sapagkat nung unang namatay ang Panginoon Kristo at muling nabuhay, sinabi niya siya ay muling magbabalik. Mapapagtagumpayan natin ang death and hell kapag nanampalataya sa, tayo sa Panginoon. Pero hindi sinabi ng Panginoon na hindi natin mararanasan ang tribulation sa buhay. Mararanasan natin, pero ang pagkakaiba, we, we know better kaysa sa mga naunang mga taong ipinanganak na hindi nakakakilala sa Panginoon. So si Jesus Christ, ang siyang pinaka-end uh, message ng Matthew chapter twenty-four. Siya ang iniintay natin. Sa nangyayari sa panahon natin ito, walang ibang dapat tayong sisihin. Ito ay isang ng paghahanda sa atin. Nakikita natin, sabi ng Panginoon, yung pagtakas daw ng Israel ay panalangin nila hindi winter. Middle East yun. Pero sabi ng Panginoon, winter, napakalamig. Ibig sabihin nito ay magkakaroon talaga ng climate na change o pagbabago ng klima ng panahon. Tulad ito ng Uh, pagpalagay na natin fifty years, fifty thousand years ago, kung sinasabi ng ibang mga tao na fifty thousand years ago, last Ice Age. But Jesus Christ said, He never mentioned Ice Age. He mentioned na ang panahon na yon, pag nag-appear ang mga sign na yon, mag-a-appear ang Antichrist at ang panahon ay napakalamig. At ginawa ng Diyos yung para ang Israel, ang mga Hudyo ay may pagkakataong makatakas at sila ay magtago. Saan sila magtatago? Doon sa Petra, sa boundary ng Jordan at Israel. Itatago sila ng Diyos doon sa loob ng three and a half years. Itatago sila. At, at kapag dumating na yung dalawang witness na si Elijah, either Elijah or Moses, sila ngayon ay pupuntahan doon, sabi ng Old Testament. At sila i-comfort. At pananatilihin sila ng Diyos doon. And then seven years, after the seven years tribulation, ang Panginoon na mismo ang lalakad papunta sa kanila doon sa Petra at para sabihan sila na naganap na ang kaligtasan sa kanila. At ang lahat ng mga Hudyo na naligtas sa kamay ng Antichrist at nagtago doon sa Petra ay magiging mananampalataya ni Jesus Christ. Maraming salamat sa inyo mga kapatid at pagpalain kayo ng Panginoon. Itong muli inyong kapatid, si Brother Joe ng Karaoke, Pananampalataya at Katotohanan. At mga ilang oras lang o ilang araw lang ay ako'y nasa Pilipinas na para sa aking pagbabakasyon. Nawa ako'y makapag-broadcast din dyan sa Pilipinas. Abangan ho ninyo. Gusto kong malaman at makita ang kalalagayan ng ating bansa at mabisita ang aking mga kamag-anakan din. Maraming salamat. God bless you lahat. Brother Joe Mulito ng Karaoke, Pananampalataya at Katotohanan.